Naganap nga po kanina ang final press con na laban ng Pacquiao versus Barrios. Makikita na talagang mukhang kondisyon na nga si Manny Pacquiao at humpak na po ang mukha niya at parang ready na sa weigh-in. Handa na daw siyang magbigay muli ng action-packed at exciting fight para sa mga boxing fans. Ang sabi naman ni Barrios sa tanong kung anong laban ni Pacquiao ang favorite niya, yung ikaapat na laban daw nung ni-knockout siya ni Marquez dahil si Marquez talaga ang idol niya. Ang sabi naman ng coach ni Barrios na naghanda sila para sa best version ni Pacquiao. Makikipagdigma daw sila at talagang makikipagsabayan ng suntukan at hindi nila hayaan na makuha ang W B C belt kay Barrios. Nang ma-interview naman si Manny ng dati niyang nakalaban na si Chris Algieri kung ano daw ang nakita nito kay Barrios at napagpasyahan niyang lumaban muli sa boxing. Nagulat si Chris sa sagot ni Manny dahil after two years niyang retirement, na-miss niya ang boxing at gusto niya ulit bumalik. Ngunit ayaw ng pamilya nito, partikular ang asawa na si Jinky. Pero sa pagkakataon daw na ito, si Jinky ang nagsabi sa kanya na kaya niyang talunin si Barrios dahil napanood daw nito ang laban ni Barrios. Kaya si Jinky pala ang dahilan ng pagbabalik ni Pacman. Samantala, nang matanong naman si Brandon Figueroa ng Yes News sa prediction niya sa laban ni Pacquiao at Barrios, fifty-fifty ang sagot niya. Samantala, nang matanong naman ang napakagandang kapatid ni Brandon na si Umaira Figueroa, nakarelasyon pala ni Mario Barrios, kung ano ang prediction niya, siyempre mananalo daw si Mario. Baka daw knockout sa round ten. Matatandaan nga nung laban ng Pacquiao versus Thurman sa weigh-in ng kanyang kapatid noon na si Omar Figueroa Junior ay talagang inagaw nito ang palabas dahil sa perfect nitong katawan at ganda. Ayon naman kay Shawn Porter na napanood niya ang training ni Pacquiao sa Wildcard Gym, nakikita niya pa rin daw yung dating galaw ni Pacman at bounciness nito at ginagawa pa rin daw nito yung dating mga training nung kasama niya pa sa camp si Manny. Nakikita na healthy ito at malakas pa rin. At last daw na nawawala sa boksingero ay yung power. At perfect nga ang style ni Barrios kay Pacman, kaya makikita daw natin sa laban. At sa ibang balita naman, naganap nga din po ang open workout ni Alexander Usyk at Daniel Dubois kanina. Ayon kay Dubois, ready na daw po siyang lumaban at patulugin si Usyk. Makahulugan daw po sa buong team niya ang panalo dahil pinagtrabahuhan nila kaya hindi niya papakawalan ng panalo. Matatandaan nga po natin na talo by K O si Dubois sa unang laban nila noong twenty twenty-three. Ngunit naging impresibo ang kanyang mga panalo pagkatapos ng talo niya kay Usyk. Nanalo siya ng T K O laban kina Jarrell Miller at Filip Hrgovic. Naka-score naman siya ng tatlong knockdown sa round number one, three, four at bago tuluyang ma-knockout sa round number five si Anthony Joshua. Nakataya nga po ang lahat ng belt sa labanang ito, I B F na hawak ni Dubois at ang may hawak naman ng W B C, W B A, W B O, Ring Magazine at I B O ay ang pound for pound king at undefeated na si Alexander Usyk. Magaganap nga po ang labanan nila sa Wembley Stadium sa U K sa July nineteen, July twenty ng madaling araw dito sa Pilipinas. Kaya puyatan po dahil laban naman sa prelims ng labanan ng Pacquiao versus Barrios sa mga Pilipino na sina Eumir Marcial at Magsayo. Free streaming sa YouTube P B C channel sa umaga at syempre tuloy-tuloy na hanggang sa laban ni Manny Pacquiao sa Prime Pay-Per-View naman.